Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinagot na nga po ni LeBron James ang kanyang mga haters. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Kahit gaano man nga po mga katrops kadami ng nagawang achievement ni LeBron James sa kanyang buong karera sa N B A, at ilang beses niya nang napatunayan ang kanyang sarili ay hindi pa rin naman nga po siya tinatantanan ng kanyang mga haters na patuloy na bumabatikos sa kanya. Imbis nga po na kumonti ang kanyang mga haters matapos niyang mapantayan ang mga expectations sa kanya, ay mas lalo pa nga po itong dumami. Kaya hindi na rin naman nga po ito nakapagpigil na patamaan ang mga nambabatikos sa kanya. Gayong hanggang sa pagpasok nga po sa kanyang ika twenty-second season sa N B A ay marami pa rin nga po nagki-question sa kanyang basketball skills. Yes, sa naging post nga po ni LeBron James sa kanyang I G story, ay pinakita nga po niya dito ang kanyang mga video highlights nung naglalaro pa siya sa Cleveland Cavaliers taong twenty fifteen, kung saan tinatalo nga po niya dito ang kanilang mga kalaban gamit ang kanyang pure skills sa loob ng court. Kaya isang malaking pagkakamali nga po para sa kanyang mga haters kagaya na lamang ni Skip Bayless na sabihin na wala nga na po siyang skills at dinadaan lamang nga po niya sa lakas at laki ng kanyang pangangatawan para lamang makapagtala ng puntos at manalo sa kanilang mga laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Kahit man nga po mga katrops hindi pa nagsisimula ang kanilang training camp at season, ay meron na naman ngang napakasamang balita ang natanggap ng kanilang buong kupunan matapos kumalat sa social media ang balita na sumailalim nga na po sa isang operasyon ang kanilang center na si Christian Wood para ayusin ang kanyang injury sa kanyang tuhod na kanyang natamo ng nakaraang season. At ayon pa nga dito mga katrops, inaasahan nga na po na mawawala ito ng at least walong linggo o dalawang buwan. Sa madaling salita, malaki nga po ang posibilidad na hindi siya makasama o makapaglaro sa kanilang darating na training camp at maging sa kanilang mga unang laro sa preseason at sa regular season. Kaya hindi na nga po nakakagulat bakit marami na ang naniniwala na posible nga na po na hindi na makapasok pa ang Lakers sa playoffs at maging sa play-in tournament ng Western Conference. At dahil nga po sa nangyaring ito ay suggest na nga po ng ilang mga fans na i-trade na lamang si Christian Wood papunta sa ibang kupunan kung ganito na lamang nga po parati ang kanyang kalagayan. May ilang mga teams pa rin nga po ang interesado sa kanyang serbisyo kagaya na lamang ng Portland Trail Blazers at Chicago Bulls. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.